Kamusta kayo mga repa koy, mga boss? Ayan, medyo naging busy tayo. Ah, dalawang linggo na hindi tayo halos nakakabuo ng mga content dahil ah, naglipat tayo ng bahay. Bali, after fifteen years, ah, lumipat ako ng apartment. At ah, napakahirap maglipat ng bahay dito sa Italy. Ah, buti na lang meron tayong mga nakatulong. Ayan, salamat kay paring Badong, kay paring Nick, kay Jan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtulong nyo sa akin. Ang laking bagay dahil ah, kung ako lang mag-isa, hindi ko yun kakayanin. Kaya na-appreciate ko yung pagtulong nyo sa akin. At ah, kilala nyo naman ako, ah, kung ano man yung pabor na binigay nyo sa akin, lagi yung may balik sa inyo. Hindi biro yung maglipat ka dito ng apartment dahil ah, napakadami na naming gamit. Ah, yung mga appliances at saka yung kama, doon kami masyadong nahirapan. So tapos yung nalipatan pa natin, ah, second floor, wala siyang elevator. Pero hindi naman siya gaanong kataasan. Ah, ayos lang din naman. Pero siyempre pagpaakyat tapos may bit-bit ka na may bigat, talagang ramdam na ramdam yung ah, hirap. Kaya naman walang sawang pasasalamat doon sa mga tumulong sa atin. At ayun, almost uh, done na. Ah, konti na lang, meron pang natira na mga gamit namin doon sa kabilang ah, bahay. Pero meron naman tayong agreement doon sa may-ari nun na kukunin natin. Ah, actually, binigyan tayo ng hanggang Feb three. So, dapat bago mag February three, makuha ko na lahat ng mga gamit ko doon. At kaya hindi pa rin consistent yung mga content natin dahil masyado pa akong maraming inaayos. Ah, sa totoo niyan, nakatambak pa lahat ng mga gamit namin doon, hindi pa nas- naisasaayos. At ah, balak ko rin kasing palitan yung mga lumang gamit na inabutan ko doon. So balak kong itapon yon, palitan ng medyo ah, bago para medyo maliwalas yung ah, datingan ng ah, bagong titira natin. And hoping na sana ah, sa paglipat natin nito after fifteen years, sana mas maging masagana yung ah, pagtira natin doon at ah, sana mapuno ng harmony yung bahay na titira natin ngayon. At ah, ayun, kahit naman busy-busy tayo, hindi pa rin natin nakakalimutan yung ah, mission natin na tulungan yung ating mga kapatid na O F W na magkaroon ng trabaho. Lalong-lalo na yung mga walang papel. Ayan, ah, isa sa ating mga kapatid na lehitimong willing mapagod sa abroad, ah, nagsisimula na ngayon dun sa Doon sa kabilang uh, company na kilala natin. So bali doon natin siya ipinasok. Kaya doon sa mga walang mga documents dyan, uh, huwag kayong mag-alala. Uh, tiyaga-tiyaga lang at abang-abang lang kayo. At uh, pag meron tayong ibabato, ibabato ko sa inyo. Walang duda yon mga boss. At uh, nakita nyo naman, uh, pinost natin yung ating kapatid na lehitimong willing mapagod na kasama na nung mga kasama niya doon sa kabilang company nung isang araw nagsimula na, no? Kaya ito, ginagawa natin to hindi lang para content, hindi lang para makagain tayo ng followers or uh, maka maka-encourage tayo ng uh, tao para manood sa atin. Uh, ginagawa natin to dahil ito yung kagustuhan ng puso natin. Uh, masaya tayong natulong at uh, masaya ako kapag may mga taong uh, nabibigyan natin ng trabaho, lalo na yung mga nahihirapang maghanap ng trabaho dito sa Italy. Kaya doon sa mga hindi naniniwala at nagsasabi na ginagamit ko itong content na to uh, para makagain ako ng mga followers or makagain ako ng mga viewers, uh, bahala kayo. Opinion nyo yan. Wala akong pake sa mga opinion nyo. Basta ako, masaya ako sa ginagawa ko na nakakatulong ako sa ating mga kapatid na O F W, lalong-lalo na yung mga nahihirapang maghanap ng trabaho dito sa Italy. At okay na ako dun sa mga taong naniniwala sa akin, dun sa mga solidong sumusuporta na nandiyan dyan, na hindi umaalis at na naniniwala sila na balang araw isa sa kanila mababatuhan natin o mabibigyan natin ng trabaho. Okay na ako dun. Ngayon kung nag-message ka sa akin or nagparamdam ka sa akin, hindi kita nabigyan ng trabaho tapos in-unfriend mo ako, so ibig lang sabihin nun hindi tayo pwedeng magkasama. Kasi uh, meron dyan mga boss na magme-message sa atin at uh, magko-comment, uh, magpa-follow sa araw na yon tapos ma manghingi ng trabaho. Uh, siyempre hindi naman tayo laging uh, merong ibibigay na trabaho. So hindi natin sila napagbibigyan. So ang ginagawa nila pag ganon is uh, ina-unfollow na tayo. Pero walang problema nyo, walang problema yon mga boss. Nakikita nyo naman yung followers ko. Hindi ako nakikipag uh, follow to follow or uh, kung ano mga sistema para mapabilis yung pagdami ng followers. Kasi ang gusto ko, kung sino yung mga followers ko, lahat yon solido. Wala akong pake dun sa mga tao na uh, merong masamang uh, uh, pakaulugan sa ginagawa ko. Uh, uulitin ko sa inyo, itong ginagawa ko na to, hindi, hindi lang para sa content, kundi kagustuhan ng puso ko yung makatulong ako, lalong-lalo na sa mga kapatid nating O F W na walang papel. Nakita nyo naman, masyadong nahihirapan sila sa paghahanap ng trabaho.
Kaya isa, dalawa, tatlo na mabigyan ko ng trabaho na makapagsimula sila ng maayos dito sa Italy, okay na ako doon mga boss. Kaya doon sa mga basher na nagsasabing ginagamit ko lang itong content na to, bahala kayo mga boss. Basta merong mga tao na magpapatunay na ang ginagawa ko na pagtulong sa kanila ay totoo.